So ayan mga idol, andito na tayo, abot na natin yung kamay ni Jesus mga idol. So yung mga nakaraan idol, galing din kami sa ano, sa Puso ni Jesus, no? Sa may Lemery, San Luis, Batangas. Ito naman mga idol, sa ano naman to? Lucban, Quezon. So ayan mga idol, medyo mas malaki pa rin yun, yung sa Puso ni Jesus. Kasi yun talaga, nakatingala talaga kami. Ngayon lang ito mga idol, talagang tirik talaga sa araw. So basa-basa talaga ang damit natin. So ayan mga idol, lapit tayo. Yeah. Okay, another akit ulit. Pero mga idol, baitan na lang ito mga idol. So ito mga idol, punta tayo rito, no? So ito yung pangalan niya mga idol. I-zoom ko mga idol para makita nyo. So Kamay ni Jesus Ministry. So ayan mga idol, no? Kikita naman mga idol, no? So tirik lang kasi yung araw kaya medyo nagbe-blurred ako rito. So ayan mga idol. Ayan. So doon tayo sa isa naman mga idol. Kamay ni Jesus Healing Church.
Hello? Ay, nandito kami sa Kamay ni Jesus.
So ayan mga idol, dito naman tayo sa kabila, no?
Hello? Ha? Aba, nga kuya mo.
Ayan mga idol, gagaling kami doon sa baba. Grabe yung baba. Kaya atin talaga mga idol. Ayan. So dito tayo ulit sa isa. Sa panalangin ng mga deboto. Sa Kamay ni Jesus. So ayan mga idol. Susunod ko ng konti.
Eh mga idol, nakunan ko din, ano? So ikot lang ako sa likod ni Jesus. So ito yung sa likuran ni Jesus mga idol. Ayan. Taas din. Ay, nakadipa siya mga idol. So abot na natin yung kamay ni Jesus mga idol. So nakaraan mga idol, galing din tayo sa ano, no? Sa puso ni Jesus. So ito naman yung gilid niya mga idol. Ayan yung kamay ni Jesus mga idol. Kaya lang wala siyang terrace mga idol, di katulad doon sa isa. Doon sa isa kasi may terrace hanggang sa paahan niya, ano? May mga tao pwede umakyat. Ito mga idol wala eh. So yun lang talaga dito lang sa ano niya, pinagtutungtungan niya. Okay. So pakita ko ulit mga idol sa baba yung pinanggalingan namin kung saan kami nanggaling. So ayun mga idol. So doon kami galing sa baba, no? Ayan. Medyo matarik na akyatin mga idol. So ayan mga idol, Batangas yan. Batangas, Laguna. Quezon. So kasama na dyan mga idol yung Lucena. Susong ko konti mga idol. So yung ibang mga tao mga idol nagbabaan na rin. Medyo init lang talaga dito sa taas. Pero gano'n pa man mga idol, at least eh, natapos natin yung mission natin, ano, sa kamay ni Jesus. So maya maya mga idol, bababa na rin kami. So salamat lang ako at saka konting panalangin. So ayun mga idol, off ko muna yung camera, no. Okay. Panalangin ng mga deboto sa kamay ni Jesus. Mapagmahal na Ama, sinugo mo ang iyong anak na si Jesucristo sa mundong upang tubusin kami sa aming pagkakasala at bigyan kami ng panibagong buhay. Sa kamatayan ng iyong anak, kami ay muling nabuhay. Sa kanyang muling pagkabuhay, binigyan niya kami ng pag-asa. Kami rin ay babangon mula sa pagkakabilanggo sa kasalanan tungo sa kaluwalhatian sa piling mo.
Basbasan po ninyo ang aming pag-akyat dito sa ito po sa Via Dolorosa, ang gruto ng paglilinis at pagpapagaling. Marami po kaming kahilingan sa aming puso. Marami po kaming pinagdaraanan ng mga pagsubok sa aming buhay. Nawa po sa pagnilay-nilay namin ng mga misteryo Pascual ng Panginoon ay mapagtibay sa aming pag-ibig, pag-asa at pananampalataya. Nawa po ang pag-akyat namin sa groto ay maging daan upang mahalin, yakapin at halikan namin ang mga krus na magdadala sa aming kaluwalhatian at sa buhay ng walang hanggan. Sa bawat baitang ng aming pag-akyat, sana po ay maialay namin sa inyo bilang tanda ng aming pagbabalik loob, pagsasakripisyo at pagtalima sa iyong banal na kalooban. Kaakibat po ng aming sakripisyo ay ang panalangin ng aming puso para sa aming sarili at sa aming mga mahal sa buhay. Sana po ay maging kalugod-lugod sa inyo ang handog namin pag-alay ng aming sarili at pagsasakripisyo sa aming pag-akyat na ito. Makamtan nawa namin ang aming mga natatanging intensyon sa pagkakataong ito. Dasalin sa katahimikan ng ating puso ang intensyon. Ang lahat po ng ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. So ayun mga idol, binasa ko ano. So sana masundan nyo rin ako mga idol. So ayun mga idol, mapagpanalangin na tayo. So mapagpasalamat na rin na tayo, no. So off ko muna yung camera mga idol. Kaya maya maya gagayak na rin kami pababa. Okay. So ayun mga idol, bababa na kami, no. At natapos din natin. So nakapagdasal na tayo ng konti, tsaka pasalamat. So ito mga idol, papakita ko naman sa inyo yung pababa na naman. Ito mga idol, asawa ko.
Hello po, mga ka-idol.
So,
Pababa na po kami.
napagdasal na rin siya. So ayun mga idol, papakita ko yung hagdan. Okay, let's go. So ayan mga idol. Medyo, ito naman straight mga idol, di katulad ng paakyat. Yung paakyat eh, medyo paikis-ikis pa, kaya grabe hingal, tapos tirik ka pa sa araw. No? So ayan mga idol, papaalam tayo kay Jesus, no? So ibibideo natin siya ulit. So ayan mga idol, kamay ni Jesus, ano? So paalam po Jesus. Okay. Let's go. So marami pa rin nag-aakyatan mga idol. So ayan, nauna na naman yung asawa ko mga idol. Iniwan na naman ako. Ped.
Ah, sige, sige, sige. Siya pala mga idol. So maya maya mayroon akong isa shout out ano kasi may nag-request sa akin. Ito. So siguro doon lang sa pagbaba mga idol. Baka makalimutan ko mamaya eh. Kaya doon lang sa pagbaba. I-shout out ko siya. Okay mga idol. So ito pala yung ano. Tama, lapitan pala natin. Okay, yung libingan ni Jesus, no? So ayan mga idol. Okay. Let's go. Baba na tayo. Yeah. Medyo mahaba lang tong baitang niya mga idol. Kaya hirap din pagbaba oh. Ang haba ng ano, baitang niya. Okay. Let's go. Mahaba pa yung baitang niya eh, no? Kaya yung matanda kanina hirap din bumaba eh. Okay lang paakyat. Ganyan kataas yung baitang, dapat maiksi. Katulad doon sa ano, na mababa lang yung babagsakan ng paa mo. Okay. Ay mga idol, iikot ko ulit ano. So dito na kami sa bandang baba na, pero wala pa sa kami sa kalagitnaan. Ayan, medyo naka ilang baitang na rin kami, mababa na rin. May nagdadatingan pa rin mga idol kasi parang ano to, hanggang alas 5. Okay. Ayan tayo. So siguro umpisa ko na mga idol, no? Pag sa shout out ano.
Teka lang! Ano?
Okay na po. Let's na po. Okay, ay mga idol sa baba oh. Di pag nasa taas ka, liliit ang tao eh. <laughs> Aha. So, marami rin ano pumupunta. Ay, dami nakapark, oh. Pati sa labas, puno din yung parking. Pero gawa na sa sobrang lawak nga, hindi mo pansin kung saan yung mga tao. Hindi naman ganun karami. So, ay, isa-isa lang akyat. Hindi naman talaga sabay-sabay. So, yung iba nasa baba pa, hindi pa umakyat kasi mainit pa. <laughs> Pagka umakyat ka talaga, kung gaano karami ang iniinom mo, ang ganun din karami ang ilalabas na pawis. <laughs> Okay. So, pero mga idol eh, off ko muna yung camera, no? Eh, inom muna tayo ng tubig. Okay. So, ayun mga idol, nandito na kami sa baba. No, so, ito mga idol, papakita ko kung saan kami galing. No? So, ayun mga idol, doon kami galing sa taas na yun, no? Ayun, natakpan ko pala si Jesus. Labas muna ako dito. Ayun mga idol, ayun si Jesus. Oh, yung kamay ni Jesus, no? So, isusum ko siya mga idol. Ayan mga idol, diyan kami galing kanina. Ayan. So, dito kami dumaan naman pababa. Yung paakyat kasi mga idol, may paikis-ikis pa, kaya tagal. Kaya grabe hingal, no? So yan, no? So yan mga idol, may ano, may misa kasi chapel yung harap, oh. Dalawa pala to, chapel. Yun, tsaka ito mga idol. Dalawa pala, no? Gawa ng mga idol eh. Hanggang ito, totoo, ano talaga, pare talaga may-ari nito. Nandun nakalagay sa ano mga idol eh. Doon sa dasal. Hindi katulad doon sa ano mga idol eh. Doon sa Puso ni Jesus. Kala ko nga noon na ano siya, pare ang may-ari. So hindi pala, kapitan pala sa barko. So yun. Baba na tayo. No, nang sa ganun eh, makabalik na tayo sa ano natin. Gusto kong balikan idol yung ano, dinaanan namin kanina mga idol sa ano, Liliw. Yung papuntang Liliw, idol. Ganda ng kalsada, hindi namin nakunan mga idol. Gawa ng nililigaw kami ni Wes kanina. So, yun. Punta na tayo ron.
Teka ako ah. Ha? Okay mga idol, lakad tayo. Mayroon pa pala mga ano, mga ilang baitang. Kala ko nasa baba na kami. Siguro mga 10 baitang na lang to. Hakbang pababa. <laughs> Ah, dito pala ang exit. So, hindi ba pala? So, yun mga idol, dito na tayo sa baba. Ayan mga idol, exit. Oh.